Dahil sa away ng mga angkan, dead on the spot ang twenty-seven anyos na lalaki nang barilin sa ulo sa Quiapo sa Maynila. Nagbabalik si Bien Manalo.
Sa kuhang ito ng C C T V camera, makikitang naglalakad ang biktima sa kahabaan ng Arliga Street, Quiapo, Maynila noong February twenty-four bandang alas onse ng gabi. Ilang saglit pa'y makikitang tumakbo palapit sa biktima ang sospek saka pinaputukan sa ulo. Bumagsak ang biktima na namatay din agad. Pero hindi pa nakontento ang sospek, muling pinaputukan ng biktima at tumakbo sa naghihintay na motorsiklo saka tumakas. Nakilala ang biktima na si Naim Lala, dalawamput pitong taong gulang.
Uh, Mayroong isang lalaki, uh, biktima ng pamamaril, na kung saan itong lalaki, yung biktima ay uh, papauwi na nung mga oras na nangyari yung uh, insidente. Yung gunman biglang uh, galing sa likod niya, pinutukan siya sa ulo.
Sa investigasyon, lumalabas na may kaugnayan sa rido ang punot dulo ng pamamaslang.
Itong background, itong uh, victim, according dun sa kanyang uh, asawa, uh, yung angkan nito ay uh, may kaalitang uh, pamilya rin sa probinsya nila sa Marawi.
Patuloy ang follow-up operation ng mga otoridad sa kinaroroonan ng mga sospek na mahaharap sa kasong murder. Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.